Hello 18s, isang singer from Korea na si Choi HYUNSUK na miyembro ng Treasure na in love at nahumaling at bumilib sa ating KEN of SB19. Sabi niya, gusto niyang style at parang nakikita niya ang sarili niya sa ating KEN o Felip ng SB19. Sabi niya, yellow hair. Kaya naman, guys, nakaka-proud dahil isang Korean, sikat na Korean K-pop idol ang bumilib at humanga at nahuli niya. I mean, nahuli ni KEN ang kanyang attention sa mga social media post ni KEN at sa mga kantang binandera niya sa buong mundo, lalo na ang Gento. At yun nga, sa kanyang pa-live ay inamin niyang gusto niya si KEN at I like his style bilang artist. Siya mismo ang nag-mention o nagbanggit sa pangalang KEN ng SB19 Gento dahil napansin niya ang pagiging artistic at creativity ni KEN sa kanyang pagiging singer at makilala ang kanyang sarili kung sino ba talaga siya bilang rocker, bilang rapper, bilang singer.